Yes, hello guys. So maganda, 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 magandang araw po muli sa inyong, uh, inyong lahat guys. Ayun, nabubulol ako. Ah, ito, mabilis ang video tutorial lang to guys. Kasi marami na nagtatanong sa akin. Sobrang tagal na talaga. So hanggang ngayon hindi ko pa nasasagot. So pasensya, pasensya, pasensya po talaga guys. Ano, at saka sa, hanggang sa ngayon, ah, namumroblema ako kasi nga nangyari. Ah, meron na ako mga vlog, mga ano, rim ng D T, mga align nun. Daming tanong. Ang problema niya guys, namili ako ng, ng memory. Ngayon yung nabili ko is uh, one terabyte. Mm, nangyari, nilipat ko yung mga ano ko doon, mga video. Tapos yun, nasira. So hindi ko alam kung marirecover pa. So yun guys, sayang. So medyo nahihi, uh, ano yun, nanghihinayang ako at nahihinaan ng loob. So sige lang, at least nandiyan pa naman ako, uh, nagtatrabaho pa naman ako. So baka sakaling meron pa uli magpa-align, yung ma-encounter ko na naman ulit. So magawan ko ng video kasi yung problema ko kasi ngayon, yung cellphone ko is punong-puno na. Puno na talaga siya. So yan guys, ito uh, mabilis ang video tutorial lang to. Wala nang intro-intro guys. Ayun, uh, nakikita ninyo ano, uh, rim na fourteen, uh, one point six yun, nakita niyo sa thumbnail niya no. Uh, fourteen rim, uh, ano ang sukat na spoke. So ayun guys, sasabihin ko guys, so ito panoorin niyo yung video uh, habang ina-assemble ng kasamahan ko, uh, fourteen na rim, uh, X R M ah, uh, front saka back. So X R M lang to guys. So uh, hindi to pwede sa iba no. Uh, so ayan, so, uh, tignan niyo na lang kung ano yung magiging angkop na sukat ng hub nyo, kung gaano kalaki, kung pareha ba sila na, pantay ba sila ng hub ng X R M. So ayun, uh, pag fourteen ang rim na gagamitin nyo ay ito yung nararapat na sukat uh, sa ano nyo, sa na spoke.
Bye.
Ayun, sa gagamitin yung fourteen ha. Uh, wala pong problema kung fourteen ba yan, one point two, one point four, one point six, basta fourteen ang laki ng rim. So ito guys, panoorin nyo guys habang ano, uh, sasabihin, sasabihin ko kung ano yung tamang sukat at angkop dito sa fourteen na rim. Ayun, para sa X R M na motor.
Na ito pong nasa harapan niya is one six one po ang sukat nito, ano, one six one millimeter, ano. Bahala na kayo kung eight point, uh, ano ba yan? Uh, eight G o ten G. Ano, tapos yung sa likod naman is one four five. Yan, one four five millimeter po. Ayun, uh, bahala na rin po kayo kung ano pong laki ng spoke nyo ilalagay, ano. Uh, eight G o ten G. So ayan, thank you for watching guys. So ayun, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and then paki-bell all na rin po yung ating bell button uh, para maging updated po kayo pag may mga bago ako mga upload video.